Oh guys, magandang umaga. Andito pala tayo ngayon sa ano, sa Barangay Alog uli, sa may cave. Ganito na ang ano, sitwasyon ngayon. Ayan oh. Bakit kaya may banderitas yan? Oh. Yan, ganito. Ito na ngayon, tara. Ito na guys. May mga magpipista dito. Pista dito sa ano namin, sa cave namin. Ito guys, nandito na kami sa ano, sa bungad. Pupunta kami ngayon dun sa baba. Maglinis kami. Tanggalin namin yung mga dumi dyan. Yung mga basiyong ano, basiyong plastic, yung sa shampoo, sabon. Basta kahit ano nga dyan, nakaka-ano dyan, nakakadumi. Anuhin namin yan. Kita. Ito guys, yung mga ganito. Ipunin namin lahat to. Yung mga ganito. Yung mga dumi, kalat. Yun. Lagay namin dito. Saka yun, yung mga nag-aano dyan. Yun. Tanggalin namin lahat yan. Siyempre kasama namin yung ano, yung kagawad dito, si ano, Danilo Lakbayin. Yan. Yan namin ano, kasama dito. <laughs> Ang hirap damputin.
Dami basiyo ng shampoo. <laughs> Kadamo basiyo shampoo. Shout out sa mga pupunta dito, ha. Magkalasi dito, na. Kami naglilinis dito, ha. Di, joke lang, ano, dapat pag pupunta dito, di naman bawal pumunta dito. Kailangan talaga, yung mga basura nyo, ilagay nyo sa mga sako. May mga sako doon sa gilid. Lalagyan. Doon natin ilalagay yung basura natin para malinis tingnan, di ba? Para hindi naman nakakahiya kung may pupunta dito. Yan, nilalagyan na ng mga ano, banderitas. Bakit kaya? <laughs> Bakit kaya may banderitas?
Ano kasi kami, may pupunta dito mga taga-radyo at saka, ano, DSWD. May bisita.
Okay. Okay, okay. Oh, tingnan nyo. Na ano na yung ano natin. Yung kalikasan natin na kikita na ng mga nasa itaas. Dapat dito, bas.